Anong mensahe ang kailangang marinig ng mga Scorpio sa period na to? Pwedeng nangyayari na itong magiging reading natin or mangyayari pa lang. Kung hindi man para sa inyo itong magiging reading natin, edi baka para sa someone na malapit sa inyo o sa someone na kakilala nyo mismo. Baka may lumabas na gender mamaya, gawin nyo na lang energy. Masculine at feminine energy. Pwede rin naman na huwag nyo nang pansinin ang gender. Hindi ko masasabi kung anong magiging reading, kung positive ba o negative. Depende sa kung anong mapipick up kong energy. Walang masama kung papanoorin ang Sun, Moon at Rising sign kasi baka alin man sa mga yan ay mag-resonate na sa sitwasyon nyo. Ano tong Nine of Swords? Nine of Swords, Seven of Swords. Ang bida natin ay lalaki. Pwede ring babae kung extrovert siya. Single siya. Byudo, byuda. Separated. Divorced. Annulled. Or kung di man ganyan ay baka ito yung ex-partner ng iba sa inyo. So, kunin nyo lang yung mensahe or clue na sa tingin nyo ay fit sa sitwasyon nyo. Di ko nga lang masabi kung sino yung guilty dito. Or nagwo-worry. Or nagre-regret. Pero may dishonesty na nangyari, oh.
Teka, dagdagan natin ng information. Letter. Ang dating kasi, lalaki yung nag-cheat eh. Ito siya mismo. So, whether kayo mismo to or ito yung person nyo. Or sabihin natin ex-partner na lang to. Itong lalaking to. Or babae kung extrovert. Siya yung nag-cheat dito. Guilty siya, nagre-regret. Ang hitsura niya ay payat. Pwedeng nasa 30 to 40 years old. Yung lalaki or babae kung extrovert nga. So, yun yung possible description. Or mas matangkad tong kinukwento ko. Itong lalaking to or babae kung extrovert, mas matangkad siya sa partner niya. Pwede rin ganoon. So again, kunin nyo lang yung mensahe or clue na sa tingin nyo ay fit sa sitwasyon nyo. Pero, karoon siya ng third party eh. Ngayon, ang dating dito, gusto niya nang makipag-ayos sa Temperance. So, dito sa Six of Pentacles, ito na kasi yung future outcome natin. May blessing na paparating. May marireceive.
Either siya yung mag-give or makaka-receive ng something. I-clear natin tong Six of Pentacles. Empress. Six of Pentacles. Walang dating sa akin. Yung Six of Pentacles natin dito, yung blessing ay mukhang may chance pa ng reconciliation kasi malaki ang chance na yung babae dito ay type niya pa rin yung partner niya. So, yung ex-partner, ito yung ex-partner kasi eh. Ex-partner nung bida na kinukwento ko, yung lalaki. Siya yung nag-cheat, siya pa yung bida, no? Weird. Pero ganun eh. Siya kasi unang lumabas na ano, tao. So, siya yung naging main character. Ang dating, mahal pa siya dito nung ex-partner niya. Pero, kasi ang dating, naghihintay yung ex-partner na i-approach siya. Na gumawa ng action yung bida natin. Nasuyuin siya. Na kung sakaling mag-effort siya, patatawarin pa naman siya dito at nandito nga yung Empress na may kinalaman sa love and abundance. So ngayon kung magti-take courage yung lalaki nga or yung bida natin, lalaki or babae, kung extrovert, mukhang patatawarin pa siya dito. Oh. Kasi alangan namang yung partner, siya na nga yung niloko, siya pa mag-approach, di ba? Kaya, yung scenario dito ay Willing naman magpatawad yung partner kung magte-take initiative yung bida natin na i-approach siya at humingi ng sorry at mangangako na di na niya gagawin ang cheating. Eh, di patatawarin pa siya dito. Kasi nandito pa rin yung passion, no? Sa side ng babae or lalaki kung introvert. Ito nga yung partner. Ito yung bida. Anyways, since love reading yon, ito ang possible partner or person ng Scorpio sa reading na to. Isa sa fire sign, Aries, Leo, Sagittarius. Ito. Aquarius, Libra. Ngayon, kung hindi para sa inyo itong reading, edi baka para sa someone na malapit sa inyo, kakilala o idol. Ito ang possible zodiac sign niya. Kapwa, Scorpio, Aquarius, Cancer. May isa pa tayong clue. Same instruction, kung di man para sa inyo, yung clue na lalabas. Eh di baka para sa person nyo, kakilala o idol. Kunin nyo lang yung clue na sa tingin nyo ay fit sa sitwasyon nyo or sa kakilala nyo. Bilog ang shape ng face, round face eh. Average height. So pag average height, depende sa kung nasaan na bansa ang nanonood. So tingnan nyo na lang sa internet kung ano yung average height sa bansa na naroroon. Okay, yung iba sa inyo or yung person nyo. Pero kung Pilipinas, sabihin natin, example lang, sa tansya ko mga 5'4". 5'4" to 5'9". 5'10" kasi parang matangkad na masyado eh. Para sa akin.
Matangkad na siya. Kasi hindi naman katangkaran ng mga Pilipino. So, ganun dating. Mostly, sa pananaw ko, mga 5'7" lang. Mapababae o lalaki. So, again, sa pananaw ko lang. So, sa average height sa pananaw ko ay 5'4" to 5'9". Ito, mature. So, kung di siya matured face, in a way na matanda sa edad. Kasi may ganun eh. Yung mga taong ganun. Lalo na sa panahon ngayon, yung mga bagets ngayon. Or mga nasa 20s, mukha nang nasa 30s. Bakit ganun? Hindi ko rin alam. So, mukha ngang matanda sa edad. Or baka nasa 40 pataas. Pwede rin ganun. Kunin nyo lang yung mensahe or clue na sa tingin nyo ay fit sa sitwasyon nyo. Ito, black hair. So, black ang buhok. Or pares silang black ang buhok. Ngayon, dito naman tayo. Asan yung isa? Ito. Pang mensahe ang makukuha natin dito. Ibang senaryo. Whip. Dream inspiration wish. Ay, ang weird naman ng combination. But anyways, sabihin natin yung hard work dito ay mapapalitan ng saya. Hard work din pala tong whip. Hindi ko akalain. Wala siya sa knowledge ko. So, bagong info lang yan sa isip ko na hard work. Hard work pala to. So, again, yung hard work, may progress dito. Or sabihin natin, reconciliation. Ano ba tawag doon?
Promotion. Promotion ay possible. Or reconciliation, pwede rin naman talaga. Kasi, ano to eh, disagreement, arguments. Ito naman ay harmony. So, reconciliation ay posible kung nag-away. Kung may nakaaway ang iba sa inyo in general. Kasi quarreling to eh. Quarreling, fighting. So again, ngayon ko nga lang nalaman na hard work din to. Ano pa? Ano pang mabubuo kong senaryo? Sabihin natin nagkasakit. So, pwede pa ang healing. Pero yung sakit dito, more like mental. Let's say depression. So, saan nanggaling yung depression? Kasi nga, ano, may nakaaway siya or may someone na nagsabi ng masasakit na salita sa kanya. Ayun, dun papasok yung healing. So, again, more like mental. May kinalaman sa mentality yung healing. Hindi siya yung tawag dito, nagkasakit na regarding health issues. Ito pwedeng may kinalaman sa abuse in general. Mentally, emotionally, verbally, psychologically. Na, ayun nga, may healing. Or any form na may kinalaman sa toxicity or addiction. So, hopefully, may healing dito. Ngayon, sabihin natin athletic or may kinalaman sa sports at may laban or game. Mukha namang mananalo dito, oh, sa period na to dahil sa star. Or kung di man may kinalaman sa sports ay may kinalaman sa speech, writing, language.
Ayun. Kung may kinalaman dun ang exam or game eh, parang competition. Mukha namang mananalo dito. O debate. Kung may kinalaman sa debate like case, mananalo naman dito. Or pinaglalaban ng rights. 20 minutes. Dagdagan pa natin. Last spread na to. Pero hindi pa to ang last deck. Last spread lang. Ito medyo ano, confusing. Nandun kasi yung crossroad sa dulo. Ay, nandito naman yung The Sun. Kaya lang maganda kung nasa dulo siya. So, anyways, desisyon na maging masaya. Pwede naman dito. O pag-move on para maging masaya na. Reconciliation, again, possible compromise. Sabihin natin naging indecisive or nag-procrastinate in the past. Dito may ano na, progress, clarity, or decisive action.
Ano kaya to? Ano nang maisip? Ang hirap kasi ng combination. So sabihin natin, maging busy man sa period na to, meron pa rin way para maging masaya. Okay? Yun ang mahalaga. Hindi yung ano, busy na nga, malungkot pa, tapos damang-dama yung bigat ng responsibilities. Hindi ganoon. Kasi nandito nga yung the sun. Kasi ito ay card ng pag, ano eh, multitask. So pag ano, nagmo-multitask, para kang ano eh, busy. Busy yung utak mo. Kasi nga pinagsasabay-sabay. Matapos ang mga gawain. Sabihin natin feeling lost ang iba sa inyo. For some reason. So dito, may direction na. Okay? Ganun ang dating. Alam na nila ang gagawin. Anyways, dito na tayo sa last deck ko na sinasabi ko kanina. Babasahin ko na lang tong message sa deck na to. Madali lang naman intindihin to dahil basic English lang. Kunin nyo lang yung message na sa tingin nyo ay fit sa sitwasyon nyo. Hindi ko na i-zoom kasi malaki naman yung letter. Madaling mabasa. So sabi, dare to dream. Eto. You are capable of brilliant transformation. At ang huli, it's okay to do that thing you've been wanting to do. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye. For now.